Mahal na Reyna, yan oh. Nahiya nung nakita nagvo-vlog ako. So masaya ako mga kainags, no? Kasi parang reward ko na sa sarili ko, no. Eh tayo, bibigyan na agad natin siya ng reward kasi winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Op, dandahan. Baka masagi yung sasakyan. Malaki babayaran natin. Yeah. <laughs> Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Samahan lang natin si ano, si Mahal na Reyna sa ano no, sa doon sa clinic. Papatingin siya sa ano, papa-check up siya. Actually, wala siyang appointment dito. Kaya ang gagawin niya, walk in. Yan, walk in. So hihingi lang naman siya ng gamot kasi masakit daw ang kanyang puson. Yung tinatawag na UTI. Lakad-lakad muna tayo dito, no? Yan, no? So kung napapansin nyo, <laughs> suot ko na naman yung pang winter ko na sapatos, mga kainags, ano? Pero pagka summer, hindi ko ginagamit yan. Tinatago ko. Pang ano ko lang talaga to, pangharabas, ano? Ano yan, nabili ko yan, ano, 2014. Nung nasa Spruce Grove pa ako. O, 9 years na, no? So, matibay pa naman yan kasi ano yan eh. Ginagamit ko lang nga yan pagka malamig ang panahon. So halos araw-araw ko rin nagagamit to. Especially pag day off tayo, no? Tumawag si ano, no, si Mahal na Reyna. Sabi niya eh, matatagalan daw siya kasi kailangan niya raw maghintay ng mga 2 oras yata maximum. So okay lang yun. Habang hinihintay natin siya, maglakad-lakad muna tayo dito mga kainags, ano. Yan, no. Oh. Okay naman kasi hindi na bumagsak yung snow, ano. At saka maganda nito, medyo nakasikat si Haring Araw. Yan. Pero kung napapansin nyo, syempre kailangan ko na magsuot ng ano, ng winter jacket, ano. Kung napapansin nyo, yung mga snow, no. Tumigas na siya, tumigas na. Yan ang nakakatakot pagka natapakan mo at hindi ka nag-iingat, ano. Sigurado <laughs> talsik ka niyan. Pag nadulas ka dito, doon ka aabutin, no. Doon. Madulas yan kung napapansin nyo. Crystal, crystal, di ba? Parang mga crystal, crystal, ano. Especially pag yung mga snow na yan na ano, na namuo sa semento. Pero usually ito, katulad dito, wala naman dito, no. Kasi natunaw naman siya kahapon. So yun yung nakakatakot mga kainags, yung sinasabi ko, no? Black ice, di ba? Pag ito natapakan mo, nako. Ay, hindi, ano na siya, nabasa na. Ito. Ito yung nakakatakot. Pag ito na, madulas, oh, kapapansin niyo, madulas, di ba? <laughs> Pag yan ang natapakan natin, sigurado <laughs> may kalalagyan tayo. Baka mabalian pa tayo ng buto. Amir. <laughs> So mag-ikot-ikot muna ako dito. Sigurado matagal yun mga kainags, ano. Pero hindi naman siguro inaabot ng 2 oras yung sinasabi lang minsan ng mga clinic na maximum 2 hours, parang ganun. 1 to 2 hours para hindi umasa yung ano, hindi umasa yung mga pasyente. Pero usually mga 1 hour ganun maximum siguro. Depende sa dami ng ano yan, sa dami ng pasyente. Yan, ito. Nako, ito yung nakakatakot, oh. Yan, ito, madulas, madulas. Yan. Alis muna tayo. Tinext ko naman si Mahal na rin, sabi ko sa kanya, babalikan na lang kita. Pagka natapos ka na, nakahingi ka na ng gamot, text mo na lang ako, mahal na rin, sabi ko sa kanya. So alis muna tayo dito kasi nakakainip yung maghintay, no? Tsaka malamig sa labas. <laughs> Hindi tayo makapaglakad ng ano, ng matagal. Unlike dito sa loob ng sasakyan, warm. Kasi nga umandar yung heater natin kanina, no? O nga pala, no, baka tanungin nyo kung ano yung klase yung gulong ko, no. Ang gulong ko all season. Hindi pa ako gumagamit ng winter tire, ano. Mula nung natuto ako mag-drive. So matagal na ako nag-drive dito sa Canada since 2010. Yan, so hindi pa rin ako gumagamit ng winter tire actually. So ang ginagamit ko madalas ay laging all season. Yan, so kumakapit naman, ayos naman yung pagdadrive. Pero syempre, konting ingat lang din talaga. Tsaka dasal. Ang tagal kong naghintay, ano, siguro 2 buwan or 3 buwan, ano, para mabili natin yung lagi nating binabalik-balikan dito. Yung ano, yung wrench, torque wrench, yung mga pantanggal ng tornilyo sa gulong, mga kainags, ano. Yan, yung Ryobi na sinasabi ko. Ina-expect ko kasi ano eh, mga 2 weeks pa natin mabibili, ano. Eh, ay, hindi pala, mauutang pala. Pero ngayon mukhang buenas tayo, no. Mababayaran na natin yung utang natin, tapos mangungutang uli tayo, 'di ba? Utang, bayad, utang. Yan, tapos pagka nabayaran na natin, saka uli tayo kukuha ng ano, panibagong gusto nating gamit. Yung sinasabi kong 3 buwan na paghihintay, 3 buwan ako nagbabayad ng utang noon. <laughs> Kaya tumagal yung ano, no, tumagal yung pagkuha natin dun sa gusto natin na yung ano, torque wrench. Ano ang tawag doon? Basta yun. Papakita ko sa inyo mamaya. Yan, excited na ako mabili yun, mga kainags. Dito yun, hintay natin umalis yung ano, nasa harapan. Ayun, excuse na lang tayo. Mag-excuse na lang tayo. Yan, saan ba yun? Ito yung gusto ko, mga kainags. Excuse me. Thank you. Yan, ito yung gusto ko, mga kainags, ano. Yan ang bibilhin ko. Ano pala, impact wrench. Impact wrench. Pero dito natin kunin yung sa dulo, syempre. Para sabi nila mas maganda rin, hindi raw masyado nahahawakan pag nasa dulo eh. Yan, kunin natin to. Balik natin to. Isa. Yun. Yan, oh. Yan.
Kasi ano to eh, magagamit talaga natin to kahit saan mga kainags, ano? Sa sasakyan, sa mga project natin sa bahay, at saka pagka bumabiyahe tayo sa malalayo, pag naplatan tayo, wag naman sana, ito makakatulong sa atin. Malaki maitutulong nito sa atin. Yan, dyan muna yan. So actually mga kainags, ito talaga yung brand na gusto ko, no? Milwaukee. Kaya lang, ano lang siya, no? 660 yung torque niya, no? Maximum 660. Ito yun, no? Pero magaang siya. Tsaka talagang maganda yung review nito mga kainags, no? Kahit mabasa, gumagana pa rin. So ito, hindi ko na ano yung review nito kung gumagana siya pag nababasa. Pero hindi naman tayo yung professional ano eh. Nagtatrabaho talaga sa mga ganyan-ganyan. Ano. Importante lang sa atin, meron tayong gamit na ganito. Tsaka maganda rin yung review nito. Napanood ko yung review niya eh. Yan, tapos tingnan nyo mga kainags, ano, yung 6A battery ng Ryobi, dati siyang 160, almost 160, naging 129 na lang siya, no? So ito yun. O, kukunin ko na. Yan. Importante kahit papaano naka-save tayo at least $30, di ba? So kukunin ko na to package kasi utangin naman natin to eh. Wala namang interest to, no? Good for 6 months. Babayaran natin paunti-unti. Okay na yan. Para ano na. Tagal nating inabangan to eh, no? Na mag-sale kasi bihira mag-sale dito sa ano eh, sa Home Depot, no? O, eto nag-sale. 6A yung battery. So matagal yan, ibig sabihin maubos yung battery. Papansin nyo mga kainags, ano, itong 4A battery ay nagkakahalaga ng $150, ano. So itong 6A, naka-sale siya, naging 130 na lang. Yan. Kaya good deal. Good deal yon nakuha natin. Pagka nabayaran ko na yung utang ko doon mga kainags, ano. Yung inutang natin, pag nabayaran ko na, ito naman yung sunod kong bibilin, diba? Tapos pipindutin mo lang yan. Yan o, nilagayan niya, no. Ito yan, no. Yung ano, caulk adhesive gun. Yan. Kasi meron ng diferensya yung ano ko, yung kamay ko, no. Mahirap na kasi ano eh. Pagka ginaganon mo na, medyo mahirap, unlike no, pag may battery, automatic siya na lang. Pipindutin mo na lang yung gatilyo, siya na lang ang kusang maglalabas ng mga pandikit. Yan, nakuha na natin yung, nako, tagal na nating gustong makuha, ano. So masaya ako mga kainags, no? Kasi ito parang ano na to sa akin, no? Parang reward ko na sa sarili ko, no? Yung mabili ko yung mga gusto ko. Yan, yung bang gustong gusto mo talaga, tapos yung gusto mong bilhin, eh very useful, di ba? Yung talagang magagamit mo, no? Kaya katulad nga nito. Actually, yung battery, wala pa sa plano kong bumili niyan. Pero since naka-sale, binili ko na. O, di ba? Kasi itong battery na ito mga kainags, ano, magagamit pa natin sa iba nating ano yan eh, mga Ryobi tools. Kasi marami rin ako mga Ryobi tools doon eh. Nakakatuwa lang.
Para kung sakaling magtatanggal tayo ng kung ano naman mga project natin, mga tornilyo, especially mga tough na mga tornilyo, mga screw, eh meron tayong magagamit, ano. Yan. Reward. Regalo ko naman sa sarili ko to mga kainags, ano. Sa ating pagiging work hard. Work hard. Work hard. <laughs> Bah, tagal ni Mahal na Reyna, hindi pa tumatawag sa akin ah. Mag-isang oras na, no? Okay lang. Pasyal muna tayo, syempre. So kung napapansin nyo, meron din ako rito, yan o, Ryobi rin yan mga kainags, ano? Inflator para sa mga gulong pag na-flat yung gulong natin, ano. Tapos yun yung battery natin, no? Yung battery natin na yan, ano lang yan, 2AH. Unlike nito, yan o, 6AH. Yan. So dyan muna, tabi muna natin doon sa ilalim para ano, para hindi masilip ng mga, minsan may mga naninilip na sasakyan eh. Mahirap na, no? Yung bang ikaw naghirap, ikaw nagtiyaga, pinaghirapan mo, ikaw magbabayad, tapos iba kukunin lang ng iba, iba makikinabang. <laughs> Kaya ingatan natin yung mga gamit natin. Iba kasi yung ano mga kainags, ano, iba kasi yung inutang mo muna, ginamit mo yung card mo, no? Halimbawa yung yun nga, yung Home Depot, para kung sakaling magkaroon ng defect or hindi ka satisfied doon sa product na binili mo, pwede mo siyang ibalik anytime. 'Di ba? Na tapos eh, doon na lang din nila aasikasuhin sa Home Depot card mo. So hindi katulad pag credit card, it takes time, no? Like sinasabi nila na 5 days bago bumalik yung pera mo sa credit card mo, mga ganon. Unlike pagka Home Depot card, yun nga, katulad isa sa mga benefits nun, ibalik mo man siya kasi hindi ka satisfy, walang problema. Madali nilang maayos. Pangalawa, syempre, walang interest, 'di ba? Pangatlo, syempre, gumagawa ka ng ano, ng history doon sa yung mga binili. Bali, 400, no? 400 yung nautang natin kanina. Yung battery at saka yung impact wrench. Yan. No, not bad ba, di ba? Sarap sana mangutang dito eh, no? Madaling mangutang dito. Kaya lang, pagka hindi mo na nadisiplina yung sarili mo sa pag-utang, nako, lulubog ka talaga sa utang, ano. Grabe rito. Pautangin ka ng papautangin ng papautangin dito, no? <laughs> Kaya talagang dinidisiplina ko yung sarili ko eh. Kasi minsan, pag may mga nakikita ka na gustong-gusto mo talaga, hindi mo naman mabili kasi, di ba, parang yung nagbabudget ka eh. Tapos pagka may budget ka naman, hindi mo na makikita yung gusto mong bilhin. <laughs> Ganun talaga eh, no? Pero kanina, wala naman sa plano natin yung battery na bili natin kanina, di ba? Eh naka-sale. Ay, may budget naman tayo. Ay, hindi, meron tayong ano, may budget tayo sa pag-utang. Yung binili na natin, ano. Ay, inutang pala natin. Bihira. <laughs> Daan muna tayo doon sa Starbucks mga kainags, ano. May bibili lang ako ano doon. Bibili lang ako ng ano, ng gift card. Kasi meron tayong pagbibigyan yung nagso, di ba nawala si Sayon? Nakawala sa kulungan natin si Sayon, di ba? Doon sa ating backyard. So talagang in-inform niya kami Na si Sayo nakita niya. So na-appreciate ko yung kanyang pagtulong. Kasi talagang kinip niya, no? Tinago niya si Sayon doon sa kanyang backyard eh. Mahirap nun pagka nawala si Sayon, mga kainags, yun ang problema. Kaya bibigyan ko siya ng gift card lang ng Starbucks, pasasalamat. Appreciation. $20 gift card.
Alam po.
Ito. Thank you.
Sir, di ba kayo yung nagba-vlog?
Ako yun. <laughs>
Kalimutan ko na. Hindi ko na-add minsan.
Okay lang, ano. Try mo minsan. INAGS.
Ayan. Yes.
Inag. Gani yun. Binaligtad ko lang. Inags. Thank you, thank you.
Thank you.
Yan. Shout out kay Danilo, no? Yung kababayan natin. Yan, so nakakuha na ako ng gift card, no? Pasasalamat. Yan, so tumatawag na si Mahal na Reyna. Puntahan na natin. Sigurado matutuwa yung pagbibigyan natin itong gift card, ano. Kasi dito mga kainags, ano, pag nawalan ka ng aso, nako, malaki problema, no. Siyempre parang ano yan, parang anak natin yan, yung mga alaga nating aso. Kaya nako, napakaganda yung ginawa nung kapitbahay natin na yun, ano. Hindi niya hinayaang mawala si Sayon sa kanyang mga mata. Kasi pinapasok niya pa sa backyard niya yun eh, si Sayon. Tapos pumunta siya sa bahay, tinext niya yung ating panganay na prinsesa, in-inform niya talaga na nasa kanya yung ating aso na si Sayon. Kaya she deserves it. Ay, sarado pa pala. Yun, ayun si Mahal na Reyna, yun oh. Yun. Yun. Yan, si Mahal na Reyna, yan oh. So nakabili na ng gamot. Nako, nilalamig. <laughs> Nilalamig ang ating mahal na Reyna. Na, nahiya nung nakita nagbo-vlog ako. Nakatutok sa kanya yung camera, nahiya. Oh. <laughs> Ano? How's my baby girl?
Baby girl.
Ano, nakabili ka ng gamot? Nakabili ka ng gamot?
Oo.
Okay na.
Hinilak na message mo.
Ha? O, tara. So, saan tayo, ma?
Lamig.
Saan tayo?
Ano na?
Kain muna tayo.
Padala muna ako. Buti na ano agad ako.
O, sige, padala muna tayo. So, papadala muna kami sa ating mga loved ones, mga kainags, ano, sa ating mga mahal sa buhay. Yan, so tara. Yan. Dito muna tayo mga kainags, ano? Padala time. Si Mahal na Reyna nandun na. Let's go. So yan, nakapagpadala na kami ni Mahal na Reyna mga kainags, ano? Tara. Nako, mukhang magpapansit si Mahal na Reyna mga kainags, ano? Ma, magpapansit ka?
Hindi.
Naku, hindi daw yan, no? Nako, paborito ko to, no? Sarap magpansit yan si Mahal na Reyna, eh. Pag nagluto ng pansit yan mga kainags, talaga naman, dami ko nakakain. Dami kasi ingredient, eh, daming ano, sangkap, sahog. No, ma? Tsaka pag nagluto talaga yan mga kainags, no, may kasamang pagmamahal talaga. Kaya masarap yung nilulutong pagkain. No, talaga. <laughs> Kuha tayo nito para sa aso natin, ano? Ayan, oh. Beef liver. Paborito ng dalawa nating aso to, eh. Kuha tayo dalawa. Mano? Lagyan natin dyan.
Ano tong kinukuha mo? Naku, longganisa, masarap to.
Wag na.
Frozen longganisa. Pag nakauwi na ako sa Pilipinas, nako, sigurado mga fresh foods yung makakain natin, ano? Hindi na mga frozen foods. Mga fresh, nako, mga isda, mga seafoods, nako. Lalo na yung seaweeds, yung lato. Nako, paboritong paborito ko yun, mga kainags. Dami ko nakakain, no? Malapit na, isang buwan na lang, kulang-kulang isang buwan. Ah, mahigit isang buwan na lang. Yan, ang kagandahan kasi nito mga kainags, ano? Pag umuwi ako sa San Jose Occidental, Mindoro, halos lahat, ano, lahat ng mga kapatid ko tsaka pamangkin ko makikita ko. Reunion yun. Yan, magandang ano yung magandang reunion, bonggang-bonggang reunion. Magkikita-kita uli kami, ano. Mga pamangkin ko, yung isang pamangkin ko doon si Keisha, ano, nakita ko yun, maliit pa. Ngayon dalaga na. Yan yung si Keisha, anak yun nung pangalawa kong kapatid, si Mike. Tapos yung iba kong pamangkin hindi ko pa nakikita in person. Ngayon pa lang sa Pasko. Kaya, tingnan niyo mga kainags, ano. Ayan, oh. Yan. Ibig sabihin malamig. Malamig talaga. So by the way nga pala kanina, bago kami umalis ni Mahal na Reyna, nagulat ako kasi yung kapitbahay natin, yung matandang babae, ano, tinawag niya ako mga kainags. So malungkot siya, sobrang lungkot siya, tapos umiiyak siya. Tapos sabi niya, pwede bang pakibuksan mo nung gate? So nung binuksan ko yung gate, yumakap siya sa akin. Niyakap niya talaga ako, tapos sabi niya, ano, parang sabi niya, binulong niya sa akin na ano, na sobrang ano, hindi niya raw alam ang gagawin niya ngayon. Sobrang lungkot daw niya. Sobrang sobrang lungkot niya raw kasi yung aso niya, na matagal niya ng aso, pumanaw na mga kainags. Ano. Kanina lang, si Murphy, yan.
Eh.
So kasi dati nung lumipat kami sa bahay namin na yan, apat sila doon eh, no? Siya, yung asawa niya, tapos yung anak niya, tapos yung aso niya. So happy family sila ron. Tapos unang pumanaw nga yung asawa niya, no? Pagkatapos yung anak niya pumanaw na rin. Kumbaga dalawa na lang sila nung aso niya doon. Kaya nga 'di ba tinutulong-tulungan natin, matanda na. Tapos kumbaga parang yung nagbibigay na lang sa kanya ng kasiyahan, ng ligaya, yung aso niya. Kasi matagal na yun, siguro 15 years old na yung aso niya, no? 'Di ba yung lifespan lang naman ng aso, mga 15 years, ganyan, 'di ba?
Grabe pala yung kotse mo. Ba't ang dumi, no?
Huwag ka maingay, bablog ako. Linisan mo na lang.
Ay.
<laughs> So yun mga kainags, ano?
Grabe.
So kanina namatay. Kaya kanina sabi niya sobrang lungkot niya raw. So siguro kasi syempre kailangan niya ng karamay, ano? Kailangan niya ng karamay. Gusto niya lang mag-voice out, ganun. So na-appreciate ko naman dahil isa tayo sa mga tao na napagsabihan niya ng kanyang kalungkutan. Syempre mga kainags, malungkot talaga yun, nag-iisa ka na lang, ano? Especially may matanda ka na. Tapos nga pala dito sa Canada, pagka ganitong fall, malamig ang panahon, tapos nag-iisa ka na lang, especially sa mga contract worker na nag-iisa, hindi kasama ang family. Naramdaman ko yan, malungkot talaga mga kainags, ano, malungkot talaga. Medyo malakas ang ano, depression. Yan, kailangan talaga maging matatag ka. So yun lang, naikwento ko lang. Kasi syempre, Kung tayo yung nasa kalagayan niya, di ba? Ganun din ang mangyayari sa atin. Iyak din talaga tayo. Biro mo, nag-iisa ka na lang, di ba? Kaya nga balak niya nang ibenta yung bahay niya, no? Kasi nga, wala na, parang hindi na useful sa kanya eh. Especially pagka bumabagsak na yung mga snow.
Yun sa may gawin dyan.
Oh, so, <clears throat> bira naman to.
Ang lamig, grabe.
Yan, tapos sa tinatanong ni Mahal na Reyna, saan daw ililibing yung mga aso pag namatay?
Bakura.
So alam ko, hindi pwede sa bakuran. Eh, hindi ko lang alam kung pwede sa bakuran, no? Kung pwede mo ilibing sa bakuran.
Eh, kung gusto mo,
Kasi dito, hindi ka basta-basta pwedeng maghukay dito, no? Kasi minsan may mga nakabaon ng mga wiring sa ilalim ng lupa, no? Pero alam ko rito, yan, katulad nung napanood ko kay Kamamaw, ginawa niya, pinaano, cremate. Pina-cremate. Or meron talaga ditong pet cemetery kung saan nililibing yung mga alagang hayop, ano.
parang may emergency doon.
Ah, doon. Oo nga, no. Yung sinasabi ni Mahal na rin na parang merong emergency. Ah. Eh malamang merong tumawag na ano, 911. Baka kailangan ng first aid. Saya, dito ka lang ha. Sandali lang. Stay here, ha? Pasok ka doon sa loob natin. Dito ka lang, dito ka lang. Baka mawala ka pa. Yan, so pupuntahan ko lang yung ano, you know, bibigay natin yung appreciation, yung gift card doon sa na nag keep kay Sayon, mga kainags, ano. Kita nyo naman yan, no? Oh, grabe. Matigas na. Malamig, malamig ang panahon kaya nagyelo 'yon. So tara, samahan nyo ako mga kainags, ano. Ah, ibang-iba na talaga ngayon, ano, kumpara nung mga nakaraan. Mga nakaraang buwan. Ngayon eh <laughs> balot na balot na yung katawan natin, ano. Sana nandito siya, no, para maiabot natin sa kanya to. Ano na ngayon, alas 6 na ng mag-aalas 6 ng gabi mga kainags, ano. Hopefully nandito siya. Hopefully. Tingnan natin. Katok tayo, doorbell tayo. Yan, dito. Dito yung bahay niya eh. Ayan, oh. <laughs> Try natin kumatok. Doorbell. Yan. Walang tao mga kainags, ano. Balikan na lang natin. Yung iba kasi dito mga kainags, ano, pag nawalan sila ng aso, magpo-post sila ng mga ano, sa mga poste, yung mga missing dog, tapos yung picture ng aso or ng pusa, nandoon. Tapos sinasabi nila doon sa pinopost nila, merong reward kung sino makakakita. Eh tayo, bibigyan na agad natin siya ng reward kasi sabi ko nga sa inyo, hindi niya hinayaang makalayo si Sayon. Nilagay niya sa kanyang backyard. Tapos pinuntahan pa nga niya tayo, di ba, para inform na yung aso natin ay nasa kanya. Kaya nakabalik sa atin si Sayon ng maayos. Yan, so may sasakyan na mga kainags, ano, baka nandito na yung hinahanap natin, may ilaw na sa loob ng bahay nila.
So yun na nga mga kainags, ano, nakuha niya na. Tuwan-tuwa siya nung <laughs> sabi niya, ba't daw ako nag-abala pa? Tapos kasama ko kasi si Saya eh. Ba't daw ako nag-abala pa mga kainags? No? Hindi, sabi ko kasi sobrang laki nung ginawa mo, yung kinip mo yung aso namin, ano. Kasi pagka hindi mo kinip yung aso namin, pinabayaan mo, nako, mas malaking problema yon. Na kaya na-appreciate namin, sabi ko sa kanya, nagpasalamat siya. So hanggang dito lang yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming salamat sa pagsama. Kita tayo sa susunod na vlog. Hanggang sa muli.